May nagtanong, ano ba talaga ang naramdaman ng isang tao pag may depress? O nag, mayroon na siyang depress o nagsisimula na yung kanyang pag-depress? Una, mayroong uh, may malaking problema na dumating sa buhay mo o nakagawa ka ng isang problema na malaki na hindi matanggap ng sarili mo na nagsisisi ka. Isang malaking problema na kinimkim mo, isang malaking problema na na nangyari sa'yo. Hindi mo makalimutan yun, araw-araw mo iniisip yun. Hanggang sa ilang buwan mong kinimkim yun, sinusulo mo, nanahimik ka, ayaw mong sabihin sa iba, kinikimkim mo lang yun. Hindi mo na namalayan, sa pagkikimkim mo ng yung mga problema mo, ay unti-unti na palang bumubuo ang depress sa katawan mo. Hindi mo alam yun, hindi mo uh, akalain yun, pero iniisip mo lang yun. Ma, wala kang ganang matulog, wala kang ganang kumain, wala kang ganang magtrabaho. Parang gusto mo lang nakahiga at isipin at isipin na isipin na lang yung problema na nangyari sa'yo o yung nangyari sa'yo ng mga problema. Pagkalipas yan ng mga tatlong buwan or ilang buwan na yan, yan na yan darating sa'yo. Biglain ka lang ng depression. Pag dumating na yung depression sa buhay mo, yan ang una muna, magtataka ka na, bakit parang natanggulay ka na. Masakit ang ulo mo, masakit ang batok mo. Yung batok mo dito na masakit, yung parang dito ang puwersa niya, yung kanyang muscles, nag-iipon dito sa batok mo. Hindi mo gusto yun, pero nandyan siya. Parang isang bilog siya na dito sa ano mo, at saka parang namimirsa siya. Namimirsa ang batok mo. Masakit ang ulo mo. Wala kang ganang magtrabaho. Parang pinapawisan ka. Yan ang palagi ang naramdaman mo sa bawat araw ng buhay mo. Hinihingal ka. Tapos parang balisa ka. Pag dumating na yung araw na mga ganyan, ibig sabihin, uh, hin- inano ka na, inagaw ka na ng depression sa katawan mo. Pag humingal ka na, mabilis ang tibok ng dibdib mo, parang bug, bug, bug naririnig mo kahit hindi mo tinitingnan sa blood pressure. Parang naririnig mo siya na bug, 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 mabilis siya. Tapos, nagpinapawisan ka ng malamig, nagugutom ka. Yan na yung mga tendency na mga mangyayari sa'yo na mga depression. Ang depression na dumarating na sa buhay mo. Kinakabahan ka, balisa ka, pinapawisan ka. Pag ganyan ang naramdaman mo, hakupin ka na ng panic attack. Pag nandyan ang panic attack, nandoon na tataas ang dugo mo.
Pag medyo may edad ka na, pag medyo may edad ka na, iyan ang mangyayari sa'yo. Magkaroon, pag sa ganyang naramdaman mo, masakit ang ulo mo, masakit ang batok mo, masakit ang mga katawan mo, masasakit ang mga katawan mo niyan. Masakit ang mga katawan mo, wala kang ganang magtrabaho, mahina ka, ayaw mong may kausap ka, sinusulo mo. Yan ang naramdaman mo hanggang sa hakupin ka na ng uh, panic attack, tataas na yung high blood mo. Kung anong naramdaman mo noong na-depress ka lang, mas matindi pa yung pag tumaas ang high blood mo. Talagang hindi mo na akalain na mabuhay ka pa. Ang pagkaramdam mo, nabalisa ka na niyan. Nagpanic attack ka na niyan. Pinapawisan ka na niyan. Hindi mo na alam ang gagawin mo. Parang gusto mo magtawag ng tao, bahala na kung ano siya, basta tawagin mo. Gusto mo may kasama ka, natatakot ka. Iyan na ang tendency ng mga depression. Iyan ang mangyayari sa'yo kung talagang may depression ka na. Kasi iyan ang naramdaman ko. Ngayon, yung isip mo, parang inaagaw mo na lang. Balisa na talaga ang isip mo, kinakabahan ka na. Kaya ito lang masasabi ko sa inyo. Pag yan ang naramdaman mo, mayroon ka ng depresyon sa katawan mo. Dumating man sa'yo ang mga ganyang bagay o mayroon kang problema na pinasok mong isang problema, ang mangyayari dyan sa mga ganyan, ang panay na ano yan, yung mga yung mga na-rape, yung mga na basta yung mga malalaking problema na dumarating sa buhay mo na hindi mo akalain. Pag mga ganyan na, huwag mo yan kimkimin. Ito lang masasabi ko sa inyo. Huwag niyong kimkimin, sabihin niyo sa magulang niyo, sabihin niyo sa, ma- sa kaibigan mo, sabihin mo sa pamilya mo, at magpatulong ka. Kasi pag hindi mo yan ginamot, pag hindi mo yan pinagamot, tuluyan ka talaga. May darating na ang araw na masiraan ka na ng ulo o doon ka natitira sa Mandaluyong. Kaya habang maaga pa, pag may naramdaman na kayong ganyan, sabihin na sa pamilya at magpagamot na para hindi matuloy o matuluyan ka ng depression mo. Sana magkaroon kayo ng kunting aral sa mga sinasabi ko at matutunan ninyo. Salamat! Subscribe nyo ako at eh, i-follow naman dyan. Salamat!